Try nyo guys yung ganitong coffee. <laughs> Para kang naka Starbucks. Mas masarap pa. Ganito, yan. Coffee. So, one teaspoon tayo and less sugar. Less sugar, pero puno. <laughs> One teaspoon, one and a half, ganyan. And then, lagyan mo siya ng konting gatas. Ang sarap talaga nito. Kasi nung nandun kami sa Spetses, umorder ng kape yung amo ko. And then, ang sarap niya. So, cold coffee. And pakita ko sa inyo, wait lang. Ito talaga yung secret na nagpapasarap dito sa coffee nito. Iba yung lasa niya. May mabibili kayo guys na ano nito, yung manual. Yung de-battery lang. Ayan. And then, dagdagan mo siya ng gatas. Wait lang. Kuha tayo ng ice. Alam nyo guys, yung nagpapamahal naman sa coffee sa Starbucks is yung pangalan talaga. Hindi naman talaga yung, yung kape. So, ice cold coffee na siya. Wait lang. Kasi nagkape rin yung amo ko ng ice cold coffee rin yung kinakape niya. Ayan. Try nyo to. Para kang nagkape sa labas na nagbayad ng three euro. <laughs> Super, ano, iba yung lasa. Who's that? So, yun lang. And then, yan. So, grabe. Sarap.